Good morning mga kaduckers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakipindot naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, zero na po yung ating kulungan. Wala na po tayong itlog na napupulot dyan kaninang umaga. So yan mga kaduckers, gusto sana silang pumunta doon sa area, kaya so lang uh, malalim na po yung tubig. So hindi po sila pwede natin pakawalan kasi mawash out sila. So ganyan na po kalaki ang tubig. So ito na po kalalim yung sapa. Pero wala namang delikado ito kasi backwater ito. So mga kaduckers, ito yung sa likuran ng ating kulungan. Ang tubig na ito ay galing sa Agusan River. So hindi pwede pupunta ang mga alaga natin dyan kasi ma-wash out. Sasama yan sila sa tubig. So napakalawak na na tubig sa ngayon dahil bumaha naman ulit. So yan mga kaduckers yung pinapatukaan natin sa kanila noon. So kung inyong makikita ay para ng dagat. Yan. Lahat yan ay palayan. Diyan natin sila pinapakain noon. Pero sa ngayon, tubig na lahat. So itong makikita nyo na palay, so dito lang nga banda ang ang nasa high ground. So wala tayong delikado dito kasi nandito tayo sa high ground na area. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat, sa mga viewers ko po na hindi pa nakapag-subscribe. Uh, paki-subscribe nyo naman po. Uh, thank you very much. Thank you for watching.